Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako po ay isang leader na naglilingkod sa ating komunidad at sa araw na ito, tayo ay magkakaroon ng isang makabuluhang pagtalakay tungkol sa isang napakahalagang tema: Panalangin para malampasan ang mga hamon at harapin ang takot. Bilang mga tao, tayong lahat ay dumaranas ng mga pagsubok at hamon sa ating buhay. Minsan, ang mga ito ay tila napakalalaki at tila hindi natin kayang lampasan. Ang mga hamon na ito ay maaaring maging sanhi ng takot, pagkabahala at pagkabalisa. Ngunit sa ating pananampalataya, alam natin na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay laging nandiyan upang tayo ay gabayan at bigyan ng lakas sa mga panahong tayo ay nangangailangan. Sa ating pagtitipon ngayon, nais kong imbitahan kayo magbigay ng oras at espasyo sa inyong mga puso upang pagnilayan ang mga hamon na inyong kinahaharap. Ano ang mga bagay na nagdudulot ng takot sa inyo? Ano ang mga pagsubok na tila hindi natatapos? Sa mga pagkakataong ito, mahalaga ang panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang malalim na koneksyon sa ating Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na ilapit ang ating mga alalahanin at takot sa Kanya. Habang tayo ay nagsasama-sama sa video na ito, nais kong hikayatin kayo magkomento sa ibaba. Ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin, mga karanasan, at mga hamon na inyong hinaharap. Ang inyong mga kwento ay mahalaga at maaari itong magbigay inspirasyon sa iba. Tayo ay isang komunidad at sa ating pagbabahagi, nagiging mas malakas tayo. Sa ating pagninilay-nilay, tayo ay magtutok sa mga salin ng banal na kasulatan na nagbibigay ng lakas at pag-asa. Sa Mateo 11:28-30, sinasabi ng Panginoon, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking pagpapahingahin." Isang napakagandang paalala na sa Kanya, mayroon tayong kanlungan at kapayapaan. Sa kabila ng mga hamon, ang Diyos ay handang magbigay sa atin ng pahinga at lakas. Alam ko na may mga pagkakataon na ang ating mga takot ay nagiging hadlang sa ating pag-usad. Minsan, tayo ay natatakot na lumabas sa ating comfort zone, natatakot na harapin ang mga bagong sitwasyon, o natatakot na gumawa ng mga desisyon na maaring magbago ng ating landas. Ngunit sa ating pananalig, makikita natin na ang bawat hamon ay may kasamang pagkakataon. Ang bawat takot ay maaaring maging daan patungo sa mas malalim na pananampalataya at pagtitiwala sa ating Diyos. Bago tayo magsimula sa ating panalangin, nais ko ring hikayatin kayong mag-subscribe sa ating channel upang hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na aral at inspirasyon. Ang bawat video na ating ilalabas ay naglalayong magbigay ng gabay at lakas sa bawat isa sa atin. Kaya't huwag kalimutang i-click ang notification bell upang maging updated sa lahat ng ating mga gawain.
Ngayon, sama-sama tayo magdasal at humingi ng tulong sa ating Diyos. Ipinapaabot natin sa Kanya ang lahat ng ating mga takot, alalahanin at mga hamon. Sa bawat salita ng ating panalangin, naway madama natin ang Kanyang presensya at pagkalinga. Magtiwala tayo na sa bawat hakbang nating tatahakin, ang Diyos ay kasama natin. Muli, welcome sa ating paglalakbay sa panalangin at pagninilay. Tayo ay magkakasama sa pagtahak sa landas ng pananampalataya. Huwag kalimutang iwanan ang inyong mga komento sa ibaba at ipaalam sa amin kung ano ang mga hamon na nais ninyong ipanalangin. Tayo ay sama-samang manalangin at magbigay ng lakas sa isa't isa. Salamat at tuloy-tuloy tayong maglakbay sa pagmamahal ng Diyos. Sa buhay ng bawat isa sa atin, hindi maiiwasan ang pagdating ng mga hamon at takot. Minsan, maaring tayo ay mawala ng pag-asa at makaramdam ng pagkabalisa sa harap ng mga pagsubok na dumarating. Ngunit sa mga pagkakataong ito, ang salita ng Diyos ang nagbibigay ng liwanag at pag-asa. Isang napakahalagang talata na nagbibigay ng gabay sa atin ay matatagpuan sa Filipos 4 verse 6-7. Ang talatang ito ay nagsasabi, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap na may pasasalamat, ay ipahayag ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng isip ay magbabantay sa inyong mga puso at kaisipan kay Kristo Jesus." Dito, itinataas sa atin ang isang mahalagang prinsipyo. Sa halip na mag-alala, ang dapat nating gawin ay manalangin. Sa ating mga takot at pag-aalinlangan, ang panalangin ang nagsisilbing tulay na nag-ugnay sa atin sa Diyos. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nalulumbay o natatakot, ang panalangin ay nagiging isang ligtas na kanlungan kung saan maaari tayong magpahayag nating mga saloobin, pagdududa at pangarap. Sa pamamagitan ng panalangin, nagiging daan tayo upang ibuhos ang ating puso sa Diyos at humingi ng Kanyang tulong. Ang talatang ito ay nagpapahayag din ng pangako ng kapayapaan mula sa Diyos. Ang kapayapaang ito ay hindi katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo, na madalas ay pansamantala at nakabatay sa mga panlabas na kalagayan. Sa halip, ito ay isang kapayapaan na hindi maabot ng isip. Isang uri ng kapayapaan na nagmumula sa Diyos at nagbibigay ng kapanatagan kahit sa gitna ng unos. Sa mga pagkakataon ng takot, ang kapayapaang ito ang nag-alis ng ating mga pangamba at nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa ating paglalakbay, hindi natin maiiwasan ang mga sitwasyon na nagiging sanhi ng takot. Subalit sa Salmo 34 verse 4, makikita natin ang isang mahalagang paalala. Sinasabi dito, "Hinahanap ko ang Panginoon, at Siya ay aking sinagot at iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot."
Ang talatang ito ay nagtuturo na sa mga oras ng takot, dapat tayong tumawag sa Panginoon. Ang paghahanap sa Kanya ay nagdadala ng kaligtasan at tulong. Ang ating pagtawag sa Kanya ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng tulong, kundi ito rin ay isang pagkilala sa Kanyang kakayahan at kapangyarihan na magligtas sa atin mula sa lahat ng uri ng takot. Minsan, ang ating mga takot ay nagmumula sa mga bagay na hindi natin makontrol. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalaga ang pagkakaroon ng tiwala sa Diyos. Ang Isaiah 41:10 ay nagbibigay ng pangako na hindi tayo iiwan o pababayaan sa oras ng takot. Sinasabi dito, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangambala sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita o tutulungan kita. Itaas kita ng aking kanang kamay ng katuwiran." Ang pangako ng Diyos ay nagdadala ng lakas at kapanatagan sa ating mga puso. Siya ang ating suporta at tagapagtanggol sa gitna ng mga pagsubok. Sa pagtahak natin sa ating mga landas, tandaan natin na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Sa kabila ng mga hamon at takot, ang ating pananampalataya at panalangin ang magiging sandata natin upang malampasan ang lahat ng ito. Huwag tayong matakot na lumapit sa Kanya sa ating mga panalangin. Sa ating mga paghingi ng tulong at gabay, makikita natin ang Kanyang mga kamay na nagtuturo ng tamang direksyon at nagbibigay ng liwanag sa ating mga landas. Sa bawat hamon na ating kinakaharap, isaisip natin ang mga pangako ng Diyos. Ang Kanyang kapayapaan ay laging nandiyan upang yakapin tayo. Ang Kanyang tulong ay laging nakahandang dumating. Huwag tayong mawala ng pag-asa, sa halip, patuloy tayong manalangin, magtiwala, at humarap sa mga hamon na may tapang at pananampalataya. Ang bawat takot na ating nararamdaman ay may katugunan sa ating panalangin, at sa bawat hamon, ang Diyos ay narito upang tayo tulungan. Sa ating buhay, hindi maiwasan ang mga hamon at takot na dumarating sa ating daraanan. Minsan, ang mga pagsubok ay tila napakalaki at mahirap lampasan. Ngunit sa mga pagkakataong ito, ipinapakita sa atin ng Salmo 34:4 ang mahalagang hakbang na dapat nating gawin. Sinasabi sa talatang ito na hinahanap ko ang Panginoon at Kanyang sinagot ako at iniligtas ako sa lahat ng aking mga takot. Sa panahon ng takot at kagipitan, ang pagtawag sa Panginoon ang siyang nagbibigay sa atin ng kaligtasan at tulong. Tayo inaanyayahan na lumapit sa Kanya at ilatag ang ating mga alalahanin at pangamba. Sa ating pagdalaw sa Diyos sa panalangin, nagiging daan ito upang maranasan natin ang Kanyang kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay hindi katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo, kundi isang kapayapaang nagmumula sa Kanya na nagbibigay ng kapanatagan sa ating mga puso. Sa Filipos 4:4-6-7, tayo ay hinikayat na huwag mag-alala kundi sa halip ay ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng ating mga pangangailangan sa pamamagitan ng panalangin.
Sa ganitong paraan, ang ating mga takot at pangamba ay nagiging pagkakataon upang mas mapalalim ang ating ugnayan sa Diyos. Sa bawat panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at sa Kanyang mga pangako, natututo tayong magtiwala. Ang mga hamon sa buhay ay hindi lamang mga pagsubok, kundi mga pagkakataon din upang tayo ay lumago sa ating pananampalataya. Sa mga oras ng kagipitan, ang paglapit sa Diyos ay nagiging tanda ng ating pagtitiwala sa Kanya. Sa katunayan, ang mga pagsubok ay nagiging pagkakataon upang tayo ay mas makilala ang Diyos bilang ating tagapagligtas at tagapagtanggol. Sa Isaiah 41:10 sinasabi ng Diyos, "Huwag kang matakot, sapagkat ako ay kasama mo. Huwag kang manlulumbay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, oo, tutulungan kita. Oo, iingatan kita ng aking matuwid na kanang kamay." Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at katiyakan na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay ng lakas at katatagan upang harapin ang mga hamon ng buhay. Napakahalaga ng pananampalataya sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa takot. Ang panalangin ay hindi lamang pagkilala sa ating mga pangangailangan, kundi isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin, tayo ay nagiging bukas sa mga posibilidad na ibinibigay ng Diyos. Ang kanyang mga pangako ay dapat nating yakapin at paniwalaan. Sa gitna ng mga pagsubok, ang ating pananampalataya ang nagsisilbing ilaw na nagtuturo sa atin ng tamang landas. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan, ang kanyang salita ang nagbibigay ng kaliwanagan. Minsan, ang mga hamon at takot ay nagdudulot sa atin ng pagdududa sa ating kakayahan. Ngunit sa mga oras na tayo ay nahihirapan, dapat tayong muling bumalik sa mga salita ng Diyos. Sa kanyang mga pangako, natutunan natin na ang ating mga limitasyon ay hindi hadlang sa kanyang kapangyarihan. Sa halip, ang mga ito ay nagiging pagkakataon upang ipakita ang kanyang kadakilaan sa ating buhay. Sa bawat hamon na ating nalalampasan, tayo ay nagiging patotoo sa iba na ang Diyos ay tapat at handang tumulong sa sinumang lumalapit sa Kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga rin na tayo ay maging handa sa mga pagsubok. Ang buhay ay puno ng mga pagbagong hindi natin maiiwasan. Ngunit sa bawat pagkakataon, ang ating panalangin at pagtitiwala sa Diyos ang magdadala sa atin sa tamang direksyon. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang kapayapaan. Ang ating mga takot at pangamba ay nagiging pagkakataon upang tayo ay maging mga tagapagdala ng kanyang liwanag sa mundo. Sa ganitong paraan, ang ating pananampalataya ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa iba ring nangangailangan ng tulong at inspirasyon. Sa huli, ang ating paglalakbay sa buhay ay puno ng mga hamon at takot. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos, tayo ay magiging handa upang lampasan ang mga ito.
Ang kanyang presensya ay nagbibigay sa atin ng lakas at katiyakan, at sa kanyang mga pangako, natutunan nating huwag matakot sa mga pagsubok. Tayo ay inaanyayahan na lumapit sa Kanya, ilatag ang ating mga alalahanin, at tanggapin ang Kanyang kapayapaan at lakas upang harapin ang anumang hamon na dumarating sa ating buhay. Sa buhay, hindi maiwasan ang mga hamon at takot. Lahat tayo ay dumaranas ng mga pagsubok na nagdudulot ng pangamba at pag-aalinlangan. Sa mga pagkakataong ito, mahalaga ang ating relasyon sa Diyos. Isa sa mga talatang nagbibigay ng lakas at pag-asa sa atin ay ang Isaiah 41 verse 10 na nagsasaad, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang mangamba sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita. Oo, tutulungan kita ng aking makapangyarihang kanang kamay." Ang pangako ng Diyos sa atin sa talatang ito ay napakahalaga. Sa gitna ng ating mga takot at alalahanin, ipinapaalala ng Diyos na hindi tayo nag-iisa. Ang kanyang presensya ay laging kasama natin, nagbibigay ng lakas at kapanatagan. Sa bawat hamon na ating kinakaharap, maaring tayo'y manghina, ngunit ang Diyos ay narito upang tayo'y palakasin. Sa mga pagkakataong tayo'y naguguluhan at natatakot, ang kanyang sinasabi ay, "Huwag kang matakot." Isang paalala ito na sa kabila ng mga pagsubok, mayroong isang Diyos na handang umagapay sa atin. Minsan, ang takot ay nagiging hadlang sa ating pag-unlad. Ang mga takot natin sa hinaharap, sa mga desisyon na ating gagawin, at sa mga pagbabago sa ating buhay ay nagiging sanhi ng pagkabalisa at panghihina ng loob. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong lumapit sa Diyos at humingi ng tulong. Sa Filipos 4:6-7, sinasabi na, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maunawaan ng sinumang tao ay mag-iingat ng inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus." Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na sa halip na mag-alala, dapat tayong lumapit sa Diyos sa panalangin. Ang pagdarasal ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay daan sa atin upang ipahayag ang ating mga takot at alalahanin. Sa bawat pagkakataon na tayo nananalangin, nagiging bukas ang ating puso sa kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Ang kapayapaang ito na hindi maunawaan ng sinumang tao ay nagdadala ng kaaliwan sa ating mga puso at isipan kahit na tayo'y nasa kalagitnaan ng bagyo. Sa Salmo 34:4 sinasabi, "Hinahanap ko ang Panginoon at siya'y sumagot sa akin at iniligtas ako sa lahat ng aking mga takot." Makikita natin sa talatang ito ang kahalagahan ng pagtawag sa Diyos sa oras ng kagipitan. Ang paghahanap sa Kanya ay nagdudulot ng kaligtasan at tulong. Nang tayo'y naguguluhan at natatakot, ang ating unang hakbang ay dapat na tumawag sa Panginoon.
Ang kanyang sagot sa ating mga panalangin ay hindi lamang nagdadala ng tulong, kundi nagiging dahilan din para mapagtanto natin ang kanyang kadakilaan at pagmamahal. Sa bawat panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at sa Kanyang mga pangako, natututo tayong magtiwala. Ang mga hamon sa buhay ay hindi lamang mga pagsubok, kundi mga pagkakataon din upang tayo ay lumago sa ating pananampalataya. Sa mga oras ng kagipitan, ang paglapit sa Diyos ay nagiging tanda ng ating pagtitiwala sa Kanya. Sa katunayan, ang mga pagsubok ay nagiging pagkakataon upang tayo ay mas makilala ang Diyos bilang ating tagapagligtas at tagapagtanggol. Sa Isaiah 41:10 sinasabi ng Diyos, "Huwag kang matakot, sapagkat ako ay kasama mo. Huwag kang manlulumbay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, oo, tutulungan kita. Oo, iingatan kita ng aking matuwid na kanang kamay." Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at katiyakan na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay ng lakas at katatagan upang harapin ang mga hamon ng buhay. Napakahalaga ng pananampalataya sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa takot. Ang panalangin ay hindi lamang pagkilala sa ating mga pangangailangan, kundi isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin, tayo ay nagiging bukas sa mga posibilidad na ibinibigay ng Diyos. Ang kanyang mga pangako ay dapat nating yakapin at paniwalaan. Sa gitna ng mga pagsubok, ang ating pananampalataya ang nagsisilbing ilaw na nagtuturo sa atin ng tamang landas. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan, ang kanyang salita ang nagbibigay ng kaliwanagan. Minsan, ang mga hamon at takot ay nagdudulot sa atin ng pagdududa sa ating kakayahan. Ngunit sa mga oras na tayo ay nahihirapan, dapat tayong muling bumalik sa mga salita ng Diyos. Sa kanyang mga pangako, natutunan natin na ang ating mga limitasyon ay hindi hadlang sa kanyang kapangyarihan. Sa halip, ang mga ito ay nagiging pagkakataon upang ipakita ang kanyang kadakilaan sa ating buhay. Sa bawat hamon na ating nalalampasan, tayo ay nagiging patotoo sa iba na ang Diyos ay tapat at handang tumulong sa sinumang lumalapit sa Kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga rin na tayo ay maging handa sa mga pagsubok. Ang buhay ay puno ng mga pagbagong hindi natin maiiwasan. Ngunit sa bawat pagkakataon, ang ating panalangin at pagtitiwala sa Diyos ang magdadala sa atin sa tamang direksyon. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang kapayapaan. Ang ating mga takot at pangamba ay nagiging pagkakataon upang tayo ay maging mga tagapagdala ng kanyang liwanag sa mundo. Sa ganitong paraan, ang ating pananampalataya ay hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa iba ring nangangailangan ng tulong at inspirasyon. Sa huli, ang ating paglalakbay sa buhay ay puno ng mga hamon at takot. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos, tayo ay magiging handa upang lampasan ang mga ito. Ang kanyang presensya ay nagbibigay sa atin ng lakas at katiyakan, at sa kanyang mga pangako, natutunan nating huwag matakot sa mga pagsubok.
Palakasin mo ang aming isip at puso upang makagawa ng mga desisyon na ayon sa iyong kalooban. Ipinagdarasal namin ang mga tao na nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa amin. Sa kanilang mga salita at gawa, naway makatagpo kami ng pag-asa at liwanag. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga pagsubok na tila hindi matapos-tapos, tulungan mo kaming maging matatag. Ipaabot mo sa amin ang karunungan upang malaman ang tamang hakbang na dapat tahakin. Bigyan mo kami ng kakayahan na hindi magpatalo sa takot, kundi maging katatag sa aming pananampalataya. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging daan ito patungo sa mas malalim na ugnayan sa iyo. Naway ang bawat pagsubok na aming dinaranas ay magsilbing pagkakataon upang kami ay lumago at maging mas malapit sa iyo. Ipinapangako naming tatanawin ang mga ito bilang mga pagkakataon upang ipakita ang iyong kapangyarihan at kagandahang loob. Sa gitna ng madilim na ulap, ipakita mo sa amin ang iyong liwanag na nagmumula sa langit. O Diyos, kami ay patuloy na umaasa sa iyong mga pangako. Sa mga oras na kami ay naguguluhan, naway makatagpo kami ng kalinawan sa aming mga isipan. Ipinagdarasal namin ang bawat isa na nahaharap sa takot at hamon sa kanilang buhay. Naway makaramdam sila ng iyong yakap at pagmamahal, at makahanap ng lakas sa kanilang pananampalataya. Kami ay nag-uusap sa iyo, O Diyos, na may pag-asa at pananampalataya. Sa bawat salita at pagninilay, naway maramdaman namin ang iyong presensya. O Diyos na makapangyarihan, sa patuloy naming paglapit sa iyo, kami ay nagiging mas mapagpakumbaba at mas handang tanggapin ang iyong mga plano. Sa bawat pag-ikot ng oras, sa bawat hakbang na aming tinatahak, kami ay nagnanais na maging kasangkapan ng iyong pagmamahal at pagkilos. Naway sa aming mga buhay, maging liwanag kami sa mga tao sa paligid namin, upang sa kabila ng kanilang mga pinagdaraanan, sila ay makakita ng pag-asa at inspirasyon sa aming mga gawa. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kakayahang maging bukas sa mga posibilidad at oportunidad na iyong inilalagay sa aming landas. Maraming beses na kami ay natatakot sa mga pagbabago at bagong karanasan, ngunit sa iyong tulong, naway maging matatag kami sa aming mga desisyon. Ipinapanalangin namin ang mga pagkakataon na makilala ang mga bagong tao na maaaring magbigay diin sa aming mga pangarap at layunin. Sa mga pagkakataong kami ay naharap sa mga pagsubok, tulungan mo kaming maging matatag at huwag mawala ng pag-asa, kundi magpatuloy sa pagtitiwala sa iyong mga pangako. O Diyos, sa aming paglalakbay, naway maging inspirasyon kami sa iba. Sa mga pagkakataon na kami ay nakakaranas ng hirap, tulungan mo kami ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga simpleng kilos ng kabutihan. Ang mga ngiti, yakap, at mga salita ng pampatibay ay may malaking epekto sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. Naway madala namin ang iyong liwanag sa bawat sulok ng aming komunidad, upang sa bawat pagkakataon, kami ay maging tagapaghatid ng pag-ibig at pagkakaisa. Panginoon, kami ay humihingi ng kapatawaran sa mga pagkakataon na kami ay nagkulang.
Sa mga sandaling kami ay nagmamadali at nagiging makasarili, tulungan mo kami na muling lumingon at muling umibig sa aming mga kapwa. Nawa'y mapuno ang aming mga puso ng malasakit at pag-unawa sa mga pangangailangan ng iba. Sa bawat pagkakataon na kami ay makakatulong, ipaalala mo sa amin na kami ay naging bahagi ng iyong plano para sa kanila. Sa mga oras ng pangungulila at lungkot, nawa'y maging daluyan kami ng iyong kapayapaan. Sa mga pagkakataon na kami ay nawawalan ng pag-asa, ipaalala mo sa amin ang mga pagkakataong kami ay iyong tinulungan. Sa mga panahong kami ay naguguluhan, nawa'y maging batayan namin ang iyong mga salita. Bigyan mo kami ng lakas at tiyaga upang patuloy na bumangon at harapin ang mga hamon na dumarating. O Diyos, kami ay nagtataas ng aming mga kamay sa iyo, humihiling ng iyong gabay at proteksyon. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y aming mga puso ay laging nakatuon sa iyo. Sa mga oras na kami ay naliligaw ng landas, nawa'y maging ilaw mo ang aming gabay. Ipinapanalangin namin ang mga lider ng aming bayan, mga guro, at mga tao na may impluwensya na maging inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Panginoon, sa mga darating na araw, nawa'y maging matatag ang aming pananampalataya. Ipinagdarasal namin ang mga taong may mabibigat na pasanin at mga hamon sa buhay. Nawa'y iyong yakapin sila at iparamdam ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Ipinapanalangin din namin ang mga may sakit at mga nagdurusa. Nawa'y makatagpo sila ng kaginhawaan at lakas mula sa iyo. Sa pagtatapos ng aming panalangin, O Diyos, kami ay nag-aalay sa iyo ng aming mga pangarap, pag-asa at takot. Ipinapangako naming magiging bukas kami sa iyong mga plano at tutugon sa iyong mga tawag. Salamat sa lahat ng mga biyaya, sa mga pagkakataong kami ay mayroong pag-asa, at sa mga aral na aming natutunan sa mga pagsubok. Nawa'y patuloy mo kaming samahan sa aming mga lakbayin at ipakita ang iyong liwanag sa aming mga buhay. Sa ngalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, kami ay nananalangin. Amen. Salamat sa pagsama sa atin sa ating debosyonal na ito. Sa ating pagninilay-nilay tungkol sa panalangin at ang pagharap sa mga hamon at takot, nawa'y napagtanto natin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Sa bawat pagsubok na ating dinaranas, naroon ang Panginoon na handang umalalay at magbigay ng lakas. Minsan, ang takot ay parang isang malaking anino na bumabalot sa ating mga puso at isipan. Ngunit sa pamamagitan ng ating pananampalataya at panalangin, nagiging liwanag ang ating Diyos na nag-aalis ng dilim ng takot. Tandaan natin na ang ating mga takot ay hindi hadlang kundi pagkakataon upang tayo'y lumago at maging mas malapit sa ating tagapagligtas. Sa mga pagkakataong tayo'y nalulumbay, huwag nating kalimutan ang mga salita ng Diyos na nagsasabing, "Huwag kayong mangamba, sapagkat ako'y kasama ninyo."
Sa ating paglalakbay sa buhay, bawat hamon na ating harapin ay may kasamang aral. Ang mga pagsubok na ito ay mahirap, ngunit sa pamamagitan nito, nagiging mas matatag tayo at mas handa sa mga susunod na laban. Hinihikayat ko kayong ipagpatuloy ang pagtitiwala sa Diyos. Ibigay natin ang ating mga takot sa Kanya at hayaan niyang baguhin ang ating mga puso. Sa Kanya, makikita natin ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ngayon, bago tayo magtapos, nais kong hikayatin kayong ipagpatuloy ang inyong mga panalangin. Maglaan tayo ng oras araw-araw upang makipag-usap sa Diyos. Sa mga sandaling tayo nahihirapan, ang panalangin ang ating sandata. Huwag tayong matakot na ipahayag ang ating mga saloobin sa Kanya. Siya ang ating Ama na handang makinig at umalalay. Nais ko ring anyayahan kayo maging bahagi ng ating komunidad. Sa mga susunod na araw, magbibigay tayo ng mga karagdagang mensahe at mga pagkakataon para sa sama-samang panalangin at pagbabahagi. Ang ating komunidad ay hindi lamang isang grupo, kundi isang pamilya na handang sumuporta sa isa't isa sa bawat hakbang ng ating pananampalataya. Huwag tayong mahiya na ibahagi ang ating mga kwento, ang ating mga tagumpay, at maging ang ating mga pagkatalo. Sa pagkilala natin sa ating mga karanasan, mas lalo tayong nagiging malapit sa isa't isa at mas lalo tayong pinapatibay ng ating pananampalataya. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyong puso, mangyaring i-like ang video na ito. Ang iyong suporta ay mahalaga at nakatutulong upang maabot ang mas marami pang tao. I-share mo rin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang sila rin ay makakuha ng inspirasyon at lakas sa kanilang mga hamon sa buhay. Magkomento sa ibaba kung paano ka naantig ng mensahe natin ngayon. Anong mga takot ang nais mong ipagdasal? Anong mga hamon ang iyong hinaharap na nais mong pag-usapan? Nais naming marinig ang iyong kwento at suportahan ka sa iyong paglalakbay. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para makakuha ng mga bagong mensahe at devotional na tiyak na makapagbibigay inspirasyon sa iyo. Sa bawat video, sama-sama tayong lumago sa ating pananampalataya at lumapit sa ating Diyos. Maraming salamat muli sa iyong oras at sa pagsama sa atin sa pagninilay na ito. Nawa'y patuloy na pagpalain tayo ng Diyos at bigyan tayo ng lakas upang malampasan ang ating mga takot. Hanggang sa muli, patuloy tayong manampalataya, manalangin, at magtagumpay. Diyos ang kasama natin sa lahat ng oras.